Nakikilala ang mga banal ayon sa kwento ng kanilang buhay, kung paano nila inialay ang kanilang buhay sa pananampalataya sa Panginoon at sa paggawa ng kabanalan. Ngunit higit na nakikilala ng mga tao ang mga banal ayon sa larawan, maaaring nakapinta o kaya namay sa pamamagitan ng mga imahen. Ang imahen ni Santa Marta ay isang instrumento ng mga taga-Pateros sa paghubog ng pananampalataya. May iba't ibang natatanging definisyon o kaya ikonograpiya ang imahen. At ganun din naman sa pagkakaiba ng pista. Kaya naman, sabay-sabay nating tutuklasin ang mga imahen at pista ni Santa Marta dito sa Martang Pintakasi. Ikatlong Kabanata, ang Imahen at Pista. Ang bayan ng Pateros ay may iba't ibang natatanging imahen ni Santa Marta. Nagsimula sa isang natatanging ikonograpiya na sinundan at ginaya rin ng iba't ibang mga deboto. Kasabay ng pagtatalakay ng imahen ni Santa Marta ay tatalakayin din ang kapistahan nito. Ang kapistahan ni Santa Marta sa bayan ng Pateros ay dalawang beses ipinagdiriwang sa isang taon. Ang unang pista ay tuwing ikalawang linggo ng Pebrero na tinatawag na Pistang Pasasalamat o mas kilala bilang Pistang Bayan. At ang ikalawa naman ay tuwing Hulyo 29 na tinatawag na Pistang Liturhikal. Ang Pistang Pasasalamat na ipinagdiriwang ang sinasabing orihinal na kapistahang isinasagawa ng mga taga-Pateros noon.
Actually, ang original na fiesta sa Pateros ay yung Pistang Bayan. Kung babalikan natin ang kasaysayan, bago maggera, bago mag-World War II, hindi pinagdiriwang ang July 29 na fiesta sa Pateros. Maraming dyaryo na nag-record ng ating pista na ito ay ginaganap either January, February, or March. So, nung araw, walang fix na date yung second Sunday of February na fiesta o yung pistang pasasalamat. Kundi ito ay tinatalaga ng isang grupo ng matatanda na taga-Pateros, inaakma nila sa panahon kung tawag dito, kung bilog ang buwan, mataas ang ilog, kasi nga ang piyesta ay tungkol sa pagoda. Kung maraming ani, para maraming maihanda. So, between these dates, from January, February, or March, tinatalaga yung piyesta. Bakit siya napunta ng second Sunday of February? Dahil siguro nagbabago yung panahon. Kailangan ng magkaroon ng fixed na date para mas makapaghanda yung mga tao.
Ang mga sinisimbolo ng mga ginamit sa pagbuo ng imahe ni Santa Marta ay nagsisilbi ring refleksyon kung kailan at saan ito nagmula. Si Santa Marta ay may iba't ibang imahe na matatagpuan hindi lamang sa Pateros, kung hindi pati na rin sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ngunit ibang-iba ang ikonograpiya nito sa bayan ng Pateros.
So, para ma-explain ko yung image ni Santa Marta, kailangan nating balikan yung itsura niya. Siyempre, si Santa Marta ay isang tao. Tawag dito. Si Santa Marta ay na-record bilang katauhan sa Biblia. Siya yung kapatid ni Lazaro at Maria. So mostly, ng mga Catholic image ni Santa Marta, siya ay naglilingkod sa Panginoon. May susi, may tawag dito, may ubas, may chalice na hawak. Pangalawang image ni Santa Marta ay yung image niya after the Pentecost, after the Ascension, kung saan sila ay nangalap or sila ay nagbalita ng mabuting balita ni Jesus. Nakarating siya sa France. At doon sa France, mayroong isang river monster. Mayroong isang halimaw na gumagambala sa isang bayan. Ito ay na-encounter ni Santa Marta. At ito ay kanyang pinaamo. Kaya yung mga imahen ni Santa Marta sa France ay mayroong kasamang halimaw o river monster na nakatali. At meron siyang hawak na pambasbas na tubig. Dahil sa pamamagitan ng holy water, kanyang napaamo yung river monster. Katulad ng pangyayaring ito, dito sa ating bayan, we invoke, hiningi natin ang tulong ni Santa Marta para magapi yung halimaw sa ating ilog. Actually, hindi siya halimaw kasi may tawag sa kanya. Isa siyang buwaya. Buwaya na kumakain, kumikitil ng buhay, at nakakapinsala sa hanap buhay ng mga taga-Pateros. Pinagawa yung image ni Santa Marta na sa halip na halimaw ang kasama ni Santa Marta ay nakatapak siya sa isang buwaya. May hawak siyang krus bilang tanda ng Kristyanismo sa Pilipinas, sa Pateros, at palaspas bilang tanda ng pambasbas na tubig na ginamit niya para mapaamo yung halimaw.
Dahil sa ikonograpiya ni Santa Marta sa bansang Pransya, nagpagawa ang mga taga-Pateros ng isang imahen ng Santa. Nagsimula ang imahen nito dito sa Pateros na kinikilala ngayon na orihinal at matandang imahen ni Santa Marta na sinundan pa ng iba. May tatlong opisyal na imahen na kinikilala ang simbahan ng Pateros: ang matanda, ang bata, at ang kalyehera.
So doon muna tayo sa matandang Santa Marta. Maraming misteryo ang bumabalot sa imahen ni Santa Marta na ito, doon sa original image. Ito ay pinanggalingan din ng mga iba't ibang ano tawag dito, folk tales nakaugnay ng pistang bayan. May nagsasabi na ito ay napulot sa ilog ni Marcelo de Borja. Diba? May nagsasabi na nung mapatay o mapuksa yung buhaya, nang kanilang buksan ang tiyan ng buhaya, nakita nila ang imaheng ito. May nagsasabi na ang kwento raw ay may babaeng naglalaba sa ilog, kinain ng buhaya, di ba? Dahil sa kabanalan ng babae, niluwa siya ng buhaya at siya'y naging estatwa. Siya'y naging imahe. So, for the longest year, hindi, actually wala nang makaalala kung kailan lumabas ang imahe na ito. Di ba? Pero ang tansya namin sa kasaysayan ng ating bayan, hindi pa Pateros ang Pateros. Ang tawag pa lang sa ating bayan ay Aguho. Mula nung magkaroon tayo ng imahe ni Santa Marta. Yung Batang Santa Marta naman, ito yung pangalawang image ni Santa Marta, ito ay pinagawa noong mga 1960s, 1950s to 1960s, sa pangangailangan ng ating bayan. Dahil yung original image or yung tinatawag na matandang Santa Marta, may nagpanukala na dapat ang pista ng ating bayan ay naaayon sa kalendaryo ng simbahan tuwing ika-29 ng Hulyo. So, ilang taon na nagpifiesta ng July 29 ng mga 1960s at walang imahen na ipinagpipiesta kapag Pebrero. Ngayon, tuwing Pebrero, since wala yung image, marami pa rin dumadating deboto.
Marami pa ring taga Laguna o taga-ibang bayan na nagpupunta sa ating bayan. Naaalala ko nga ang kwento ng aking nanay noong mga panahon na yon na kahit walang fiesta ang Pateros, meron daw matandang babae na umiikot sa Laguna, sa San Pablo, sa San Pedro, sa Calamba, na nag-iimbita at may sinasabing petsa kung kailan pupunta. At yung petsa na yon, yun dapat yung pistang bayan ng Pateros. Napansin ito ng mga taga-Pateros at hindi sila pumayag na mawala itong tradisyon na ito. Kaya sumangguni sila sa matatanda at nagpagawa sila ng isa pang imahe ni Santa Marta. Ito pong imahe na ito ay nasa pangangalaga ng pamilya Tuason. At ito pa rin po yung ating pinagpipiesta tuwing February fiesta natin. At sa panahon ding ito, mga 1960s, dito rin po na-fix yung fiesta sa second Sunday ng February. Bakit second Sunday of February? Kasi practical reasons actually. Malapit sa sahod. Makakapaghanda ang mga tao. Yung pangatlong imahe naman na nasa pangangalaga ng ating simbahan, ito po ay, tawag dito, ibinigay ni Reverend Father Lito Villegas bilang, tawag dito, bilang imahen na maaaring gamitin sa mga prosesyon, sa mga pagdiriwang sa ating simbahan. Pagkat yung original image natin, yung tinatawag na matandang Santa Marta, ay nakalagak na sa kanyang altar na nararapat sa kanya sa ating simbahan. Nagkaroon ng kasunduan din naman dahil sa katandaan ng imahen, dahil sa value nito sa ating kultura at sa ating mga tradisyon, ay hindi na siya muna ilalabas upang mapangalagaan pa at makita pa ng mga susunod na henerasyon. So yung kalyeherang imahen na nasa pangangalaga din naman ng simbahan, siya yung kahalili nung matandang imahen sa mga fiesta, lalo na pag July 29 at iba pang pagdiriwang ng ating simbahan.
May isa pang imahen si Santa Marta na pagmamay-ari ng simbahan. Ito ay ayon din kay Ginoong Abraham Kagalingan. Ito raw ay galing sa isang debotong namamanata kay Santa Marta na ang tanging hiling ay magkaanak. Kaya't noong siya ay pinagkalooban ng anak, ay naghandog siya ng imahen ni Santa Marta sa simbahan, sa kadahilanang wala itong imahen sa simbahan ng Pateros noong mga panahong iyon. Ito ang unang imahen ni Santa Marta na pagmamay-ari ng simbahan. Parehas din naman ito sa orihinal na ikonograpiya, ngunit ito ay may kalakihan lang sa nakagisnang imahen.
Bilang isang Katoliko, isang Kristiyano, ang mga imahen ay nagtuturo sa atin kung paano ba sundan ang yapak ng mga santo o santa, maging imahen ni Jesus at imahen ng Mahal na Birhen. Sundan yung kanilang yapak sa kabanalan. Mahalaga ang imahen ni Santa Marta sa Pateros kasi siya ay naiiba. May bumabalot sa kanyang kwento. At sa kwentong iyon, napapangalagaan yung ating kultura, yung ating tradisyon. Nandun yung ating identity. Nandun yung pagkakakilala natin sa ating sarili bilang taga-Pateros. May nagsabi nga sa akin, basta ang imahen ni Santa Marta na nakaapak sa buhaya ay nakita nyo, sure yan, galing yan sa Pateros. Mahalaga ang imahen sa ating pananampalataya kasi we are looking for the image of God. Sa buong buhay natin, ang hinahanap natin ay yung itsura ng Diyos. At sa ating pagbibigay galang sa mga santo, santa, kay Santa Marta, nakikita natin yung itsura ng Diyos. Hindi lamang dun sa imahen, kundi dun din sa mga kapwa natin deboto na kasama natin sa pagdedebosyon.
Para sa ating mga Katoliko, napakahalaga ng imahen sapagkat ito ay kumakatawan sa tunay na tao, kumakatawan sa isang banal. Kumbaga may personalidad. Kaya nga 'di ba, si Santa Marta, binibihisan natin siya ng angkop sa kanyang personalidad. Si San Roque, binibihisan natin siya ng angkop sa kanyang personalidad. Ibig sabihin nito, bagamat ito ay mga masasabi nating imahen, no? Inanimate. Pero para sa ating mga mananampalataya, nagbibigay ito sa atin ng inspirasyon sapagkat nais nating tularan ang kanilang pamumuhay espiritual. Nais nating tularan ang kanilang mga ginawa at ginampanan. Nais nating tularan na tayo rin ay mapalapit sa Diyos. Pangalawa, alam natin lahat na ang mga banal, santo at santa, ay sila ay nananalangin para sa atin. O tinatawag natin ito sa ating pong pananampalataya, the Communion of Saints. Di po ba? Ang kasamahan ng mga banal. So ano yung kahalagahan nito? Aware that there is a communion of saints kapag tayo po ay humihingi ng kanilang ng panalangin, ng kanilang intersesyon, no? Tumatanggap talaga tayo ng biyaya.
Kasi we have someone, somebody, no, out there. <laughs> Kumbaga, tayo nga kapag tayo pupunta sa isang lugar, hahanap tayo ng kakilala para meron tayong puntahan. Much more, di ba? Meron tayong kakilala doon sa langit. Meron tayong minamahal na Santa Marta, minamahal na San Roque. Ito ay napakahalaga para po sa ating debosyon. Human as we are, we want even the expression of our faith to be tangible, to be concrete. At ito po ay ginagawa natin kapag tayo po ay nagdarasal. Ito man po ay tuwing kanilang araw ng kapistahan o hindi, no, it doesn't matter eh. Yung puso talaga ng tao ang pinakamahalaga. So, when you have an image, no, of any saints, an image of our patron saint, si Santa Marta, si San Roque, alagaan niyo po ito ng may pagrespeto at paggalang sapagkat sila po ay kumakatawan sa isang taong banal kasama ng Diyos. Yung kapistahan, mahalaga ito sa ating pagiging Katoliko kasi nga, it's an expression of faith. Ang nais natin kapag tayo ay nagdiriwang ng pista, hindi lamang po ito isang pagdiriwang na masaya na nakaka-uplift ng ating puso, pagdiriwang na may kainan, bagamat ito ay excited tayo kasi syempre may kainan. Kumbaga, these are simply but externals, no? Lalong-lalo na po sa atin, may pandanggo, may kainan, may novena masses, no? May Misa de Gracia, at kung ano-ano pang ekspresyon ng ating pong pananampalataya. Ang pinakamahalaga dito sa pagdiriwang ng pista ay ang ating una, yung pasasalamat ng mga biyaya na ating natatanggap sa pamamagitan ng kanilang intersesyon. At least, no, at least sa isang espesyal na araw, tayo ay nakapagpapasalamat sa ating mga patron. Pangalawa, bahagi dito ang hamon at misyon natin. Hamon na matularan ang kanilang ginawa at maisabuhay din po natin ito bilang ating pong misyon. Ito po yung kahalagahan ng pista bilang mga Katoliko na kung saan ito ay konkretong ekspresyon ng ating pananampalataya sa tulong ng ating mga patron, sa tulong ng mga banal sa langit.
Marami mang imahen si Santa Marta, dapat nating tandaan na siya ay iisa lamang. At sa bawat pista, tandaan natin na isa lang ang ating ipinagdiriwang. Ito ay ang pasalamat sa Panginoon sa tulong at gabay ni Santa Marta.